Hi mga Clarence babies! So ngayon, meron tayong sasagutin na isang question sa ating F B page. Ang tanong niya dito, paano daw buhayin yung namatay na flower? Namatay? Hindi ba pwedeng nalanta lang muna? Ang ibig sabihin sa flower is syempre yung intimate area down there. So paano natin siya pagagandahin? Actually, madami siyang ways, pero unahin natin yung panglabas na anyo. Number one, kapag medyo magubat, syempre i-trim-trim natin a little bit. It's either i-cut mo yung excess na hairs or tuluyan mo siyang ipa-laser para, di ba, makinis. Medyo clean tignan, hindi masyadong bushy. Next is, paano kung medyo, alam mo na, darken a little bit? Dahil pag nanganak, normal yun ha, pag nanganak na nagda-darken siya. So, pwede natin siya, number one, ipa-laser, or pwede rin natin siyang i-peel. Laser, meron tayong mga laser whitening, tapos meron din tayong mga peels. May, may peels kasi na very specially made for those intimate areas. So, hindi siya nakakatakot. Hindi siya itchy, hindi siya irritating. Then, another one is, syempre, pagtapos ka na doon sa panglabas na anyo, doon ka naman sa loob, which is yung pampa sikip, diba? Gusto naman yung pasikip. Meron tayong surgical intervention. So, yun, mga surgeons. Meron din tayong non-surgical intervention. Yun naman, syempre, kung pwede natin gawin as a derma doctor. So, meron din tayong mga laser devices for that, mga machine. Uh, yung machine na to is may HIFU or may R F. Or pwede rin tayong medyo off-label na lang ng mga injectables, pero mga safe, mga medically approved naman na H A or hyaluronic fillers. Next video natin, medyo elaborate na lang natin yung other procedures kung paano natin gagawin mas kaaya-ayang tignan yung panglabas. Thank you. Bye!